Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra sa Memorandum Order ng Commission on Higher Education na nagtatanggal sa Filipino at Panitikan bilang core subject sa kolehiyo. Nakatuon ang Filipino sa tamang paggamit ng wika, habang ang panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Sa pahayag na inilabas ng CHED, sinabi nilang hindi naman tuluyang tinanggal ang pag-aaral ng Filipino at Panitikan dahil inilipat lang ito sa senior high school. Ang utos ay para lamang daw sa general education curriculum sa kolehiyo.
Sa panahon ng katutubo, ang wikang Austronesyano ay isa sa mga pinakamalaking pamilya ng mga wika. Sa katunayan, itinuturing na magkapatid ang mga katutubong wika. Sa panahon naman ng Kastila, nanganib ang wikang katutubo dahil sa kanilang mga kautusan na pag-ibayuhin ang pagtuturo ng kanilang wika sa mga tao ng bansa. Dahil dito, nagkaroon ng rebolusyon. Samantalang sa panahon ng Amerikano, nagsimula sa dalawang wika ang ginagamit ng bansa. Sa pamamagitan ng mga kautusan at proklamasyon, hindi nagtagal napalitan ito ng Ingles ang Espanyol bilang wikang opisyal. Gayunpaman, nakakatuwang isipin na may mga mambabatas tayong nakipaglaban para sa ikapananatili ng ating wika.